Ano itong first time na mangyayari, na sa Eat Bulaga lang mapapanood? Opening dance performance ni Dabarkads Tash, hinangaan ng mga manunood at mga netizens. Dabarkads Maine, naubusan na daw ng pasensya. At hindi pa daw iniisip sa ngayon ang magkaanak, pero in the future daw. Mga netizens, excited na sa gagawing performance ni Queen Amber. Sa ngayon nga, December six, twenty twenty-four, ay hindi pa nabubunot si Queen Amber, na mag-perform at maging ninang sa Eat Bulaga. Na sa mga nagtatanong naman, kung bakit wala ang Dabarkads na si Queen Amber sa Eat Bulaga. Gaya ng ilang mga nagtatanong na ito. Pero hindi din naman mawawala ang comments gaya ng mga ito, na baka tinanggal na naman daw, na lagi na lang nga nilang comment tuwing may isang Dabarkads na hindi nila nakikita. Na lagi nga nating napag-uusapan. Pero, may pinaghahandaan nga lang ito, na siguradong magugustuhan naman ng mga legit Dabarkads at mga fans. Na dapat nating abangan. Ito nga, ay ang kanyang performance, o ang kanyang opening performance sa Eat Bulaga, at ang pagiging ninang nito, sa mga team studio, team bahay o kaya naman ay sa mga team online. Na mga mababasa nga ang patungkol dito, sa mga post na ito, sa official Facebook account ni Queen Amber. Na talaga namang sobrang miss na rin, ng mga legit Dabarkads netizens. Na ngayong Biyernes nga, ay napanood na ang opening dance performance ni Dabarkads Tash, na talaga namang hinangaan ng mga manunood at mga netizens. At maging ang pagiging ninang Dabarkads ni Tash, sa dalawang team studio audience. Na ang susunod naman na magpe-perform para sa Sabado December seven, ay si Dabarkads Ryzza Mae Dizon naman. Na makikita pa nga ang naging reaksyon nito, dahil pang Saturday opening nga naman daw kasi, ang kanyang performance, dahil siya ang nabunot ni Tito Sen na magpe-perform sa Sabado December seven. Ngayong Biyernes din nga, ay makikita din naman ang dami ng mga nanood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga sa T V five. At syempre, lalo na nga sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, sa kanilang YouTube channel.
Na talaga namang umabot ng mahigit ninety-six K ang mga nanunood dito, dalawang oras pagkatapos magsimula ang kanilang YouTube livestream. Inaabangan na rin naman ng mga manunood at mga netizens ang mangyayaring press conference ng The Kingdom sa Eat Bulaga, na una nang ang nabanggit ni Tito Sen noong Huwebes December five, na tinawag ng Dabarkads Conference, dahil first time nga na mangyayari, na ang mga legit Dabarkads ang magtatanong, dahil manggagaling sa mga Team Studio, Team Barangay, Team Online, at Team Bahay, ang mga tanong na pwedeng pag-usapan sa Dabarkads Conference na ito ng The Kingdom sa Eat Bulaga. Dagdag pa nga dyan, ang mga ipapakita pang mga never before behind the scenes ng The Kingdom sa Eat Bulaga. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. At muli nga itong inanunsyo ni Tito Sen ngayong Biyernes December six, dahil first time nga lang itong mangyayari sa telebisyon, dahil ang mga legit Dabarkads nga kasi, ang mga magtatanong sa Dabarkads Conference na ito ng The Kingdom sa Eat Bulaga. Sa segment naman na Gimme five, ay kinatuwaan at kinaaliwan nga ng mga netizens at mga Dabarkads ang binigay ni Maine na paalala sa mga Team Studio audience. Ito nga, ay matapos na sabihin ni Maine, ang lagi nitong paalala, na bawal mang-away ang mga studio audience ng mga host. Pero, nang tanungin naman ni Alan kung bakit bawal mang-away ang audience, ay ang pabirong naging sagot nga dito ni Maine, ay ubos na daw ang pasensya nila, kaya naman ay papatol na daw sila. Pero syempre biro lang ito ni Maine sa mga Dabarkads. Kaya naman, ay makikita nga ang mga nakakatawang naging reaksyon dito ni Tito Sen at Allan K, maging si Bossing at Boss Joey, matapos itong sabihin ni Maine. Samantala, kinongratulate naman ng mga Dabarkads si Dabarkads Maine, dahil nga sa pagiging Makabata Awardee ni Maine sa Anak T V Awards. Na makikita din naman sa F B post ng T V J. Na kung saan ay nagpasalamat din si Maine dito.
Na syempre, ay kasama naman ang Eat Bulaga, sa nakakuha naman ng Anak T V Seal Award, gaya ng ilang mga kapatid shows. Pero, pagkatapos naman magpasalamat ni Maine sa Anak T V, ay nagbiro naman nga dito si Boss Joey, at sinabi namang nagpapasalamat naman si Maine sa Anak. Na kung saan, ay makikita ngang tawang-tawa nga dito si Maine, matapos itong sabihin ni Boss Joey. At sinabi naman dito ni Maine na, in the future daw. Gaya din ng sinabi ni Maine noong birthday niya, tungkol sa hindi pa pagkakaroon ng anak, na kung saan ay sinabi nga nitong coming soon, pag binigay po ni Lord. Na matatandaang, sa isa namang interview ni Ogie Diaz kay Congressman Arjo Atayde, ay sinabi nga nito na dahil sa pagiging busy nilang dalawang mag-asawa, ay ini-enjoy at sinusulit muna nilang dalawa ni Maine na sila lang munang dalawa, lalo na nga ang mga bakasyon nila. At bukod nga dito, ay hindi naman daw sila nagmamadali. Samantala, narito naman ang ilang mga comments ng mga netizens, na bumati kay Maine sa pagiging Makabata Awardee nito sa Anak T V Awards. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?